Ayun, sarap ng pagkain, oh. Panalo. Ano to? Nako, sarap nito, ah.
Kakain na naman tayo ulam.
Ah, sponsored by ano, Henry Boy Navarro, no?
Luto ko yan, luto ko yan.
Maraming salamat.
Sino nagluto niyan?
Tsaka sa misis niya, mga kainags, ano yan.
Luto yan ni Maria. Ah.
So maraming maraming salamat. Magandang araw, magandang gabi sa inyo kung nasaan man kayo ngayong araw na to, no? Nandito tayo ngayon sa Elk Island. Yan, syempre naman. At ano pang gagawin natin? Syempre magkakayak tayo, mga kainags. Ano pa bang gagawin natin dito? Hindi lang tayo pupunta rito para mamasyal. Pupunta tayo dito para puntahan natin yung mga yun, no? Yun, ay, ayun, yun, yun, yung mga, yung mga, mga isla na nandyan, pupuntahan uli natin. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. So last year, pinuntahan na natin to last year at ngayon pupuntahan uli natin muli, di ba? Pero bago lahat yan, kakain muna tayo.
Yan, at saka hipon.
Marami silang din ng pagkain eh.
Ha?
Alam niyo naman may baon tayo. Bunganga natin.
Lagyan kita man ng sabaw o patatim.
<laughs> Ay, Panyero, Carlson Manalo.
Uy, yun.
Ganda ng birada mo dyan ah, bihira.
Magkakamay tayo.
Ah, sige, panalo. Nako po, Panginoon, napakasarap niyan. Oh, shoutout sa kanila lahat. Maraming maraming salamat. Thank you very much. Yan.
Paano yung dala ko?
Ha?
Ang dala ko yabang lang.
Ay, mamaya mo na ilabas yan. Pambihira naman. <laughs> So tara, kain muna tayo.
So, kumain muna kayo.
<laughs> O, kain muna tayo. Nako, pambihira. Sarap nito.
Lagay ko lang to dito ka para hindi lilipad.
Sige po, salamat. Thank you. Mm-hmm.
Sunod pala Mama Diyos, huwag tayo mag-ano.
Ito yung gusto ko rito, yung patatim, eh, no?
Tayo-tayo na lang. Pag kasama natin, dala, camera lang.
<laughs> Huwag mo naman kaming pahiyain, pabihira ka naman.
Shout out po!
Ayan, shout out, shout out.
Oh, shout out.
I-shout out nyo yung distribution company
Ah.
Pa-shout out mo sa asawa kong pogi.
nila.
Oy, Pogi, anong pangalan?
Ay,
Anong pangalan?
<laughs> Kevin Chester Timoteo.
Oh. Yung pambihira.
Si Kevin ang malas.
Shout out, Kevin, ha.
Last year nandito siya, bumabagyo.
Ano mo yung ano mo? May business na nandito na umuulan.
oo nga. Umuulan nga pala nung isang taon.
Ay, oo nga pala, no? Oh, tara, tara. Kain na muna tayo.
Ay, shout out nga pala. Lahat ng mga taga-Kalumpit.
Oh, shout out, ah.
Ayan, Kalumpit Bulacan, shout out po.
Yun. Shout out sa inyo lahat. Maraming salamat.
Ayan, si nanay, taga-Kalumpit sila, di ba?
Oh, shout out po sa Kalumpit, Bulacan.
Yan.
Yan.
Ayoko na konti sila.
Sarap niya, no, patatim. Nako, kakain ulit tayo ng patatim ngayon. Ito dala ni Carlson to, ayan.
Oh, kumain kayo.
Manalo.
Ah, ma, ah.
Carlson, nagbala, nagabala ka pa.
Dito kayo maupo, Carson.
Maraming salamat.
Oh, may ano, may takip dito, oh. Malinis kumain dito, oh.
Bira.
Ha? Hindi ba kakain mo?
Eto, kain muna tayo mga kainis.
Kayo, ma.
Kanin, importante to kanin eh.
Ano yan, ma? Yung patola
Hmm.
Ay, di ba?
yan, yung isa. Tara na, lagay ko to dito para nandito ano.
Kanin tayo rito. Tapos yung mga kayak namin, yung mga kayak namin nandun pa sa sasakyan ni Panyero. Yeah, pero bago tayo magkayak, eh, kain
Uy, gusto mo ko. Oh.
Dito ka, Joy.
muna tayo.
Tapo ka na.
Naku po, Panginoon, maraming salamat naman.
Maupo kayo dito.
Makakain ulit tayo nito.
Diba, para maiba-iba naman tayo.
Maraming salamat po.
May papatola si Madam.
Nako. Hmm.
Sarap lang. Mm.
Parang ayaw buksan niya ano to ah.
Bira, bira. Alin?
Ayun, corn beef.
Pang ano to, pang energy.
Sibuyas, corn beef.
Magsasagwan tayo ng maramihang sagwan ngayong araw na to eh. Marami tayong pupuntang isla.
Kuya Rika, anong gusto mo, Choy?
Ang sarap ng pagkain talaga oh. Kuha muna tayo nitong ano, corn beef.
Meron pa mga ano doon ha, may mga ganun.
Ay, naku, milangaw. Bagay, ulam din yan eh. Corn beef, nako. Maraming salamat kay ano, no, kay Alu. Asawa ni Carson Manalo. Thank you very much. Yan. Tapos siyempre ito, tikman natin tong, nako po. Takpan natin. Ay, ito, te. Tanggalin muna natin tong ano.
Tikman mo to.
Uy, sa mamimiss ka?
Si siyempre, titikman natin yan, siyempre.
Ay.
Bira, oh. Nako po, eto na, Panginoon. Maraming salamat po.
Baka di ka makasagwan eh, rayuma mo ha.
Ito, to, to. O, to.
Tirahin mo ng buo.
Mhm, Panginoon, naku, napakasarap niyan.
Yung pinakamalaki nakuha.
Mhm.
Ganyan po ba talaga yung serving yan?
Paano ba yan? Paano ba yan? Kakain na tayo.
Kung sino pa yung walang dala eh, pa pinakamaraming kinakain.
Huwag ka namang maingay. Pambihira naman, binibisto mo naman ako. <laughs> Yari na naman ako nito.
Ikaw lang, sapat na.
Pambihira. Yan, nakita niyo naman, oh, sarap ng luto ni ano.
Oh, Jet. Sayang, Jet, wala ka dito, Jet.
Ayun, yung ating cook. Shoutout sa mga kapampangan, ano?
Wala, wala din, wala din, wala.
Yan, naka. Mm. Oh, sarap. Mm. Nako po, Panginoon.
Tsaka walang ano, no, hindi dati puro tao.
Mm-hmm. Sarap, grabe.
Ah, oo, hindi kasi dito talaga wala.
Thank you very much, ha. Sarap ng luto mo.
Hindi ako ah, si Madir.
Ah, si Mama. Ay, thank you po.
Ayaw ng, ayaw ng ano, Tagalog.
Taga-palengke lang ako, Uber lang ako, Uber.
Ah, ganun ba?
Lumot.
Sarap ng luto, ah. Parang labas natin dito, taga-tikim tayo dito, ah.
Sagot ko Uber. Ayan, pag nagugutom kayo, pumunta kayo sa amin, no? Hanggang nandiyan mama ko.
Ako ba, baka mag-camping sa likod ng bahay natin yan, ha?
Sunod yung ano, sisig Kapampangan.
Sagot ko kain. <laughs>
Gusto niyo daw ng sisig.
Baka mag-camping sa likod ng bahay natin yan, magulat ka. Tototohanin ng mga yan.
Sa tandadaling ko, yabang lang ha.
mm, mm-hmm.
Oo, hot choco.
Nakatrap pa man din to mga to.
So ito na yung umpisa ng ano natin, no? Ng outdoor adventure natin, mga kainags. Ano? Ito na yung umpisa.
Tikman mo na, may marshmallow yun.
Kasi may mga plano rin yung tropa.
I put marshmallow.
Sa mga susunod na buwan,
Ay, meron.
Abangan nyo kami.
abangan nyo kami.
Abraham tsaka Jasper. Jasper, ang bago.
Yun. Yun, mga pupuntahan natin, magkakayak din tayo doon.
Sama ba si Jet? Sasama ba natin?
Siyempre naman kasama yun, pati si, ano, sasama rin yata si Archie.
Si Archie.
Hopefully, sana sumama, no, si Archie. O tara, kain tayo.
Tatalon na kayo.
Huwag kayo. Tanungin mo si Panyero. <laughs>
Hindi, tatalon tayo, tatalon tayo.
Tatalon tayo doon sa ano, sa cliff, doon sa may Abraham Lake.
Tatalon pala kami.
Yung nakarang taong ginawa natin yun eh.
Nilublob yung paa mo <laughs> nilamig.
Kala ko ano eh, Abraham like two point oh rest back.
Ginanon pa lang yung paa.
Sabi,
Ayoko na.
Nilamig si Panyero eh. <laughs> Paglublob ng paa doon sa Abraham Lake, nilamig eh. Hindi, hindi ko kaya. Hindi ko kaya. <laughs> Yung sabi namin baka kasi yung lamig ng tubig hindi na tumago sa laman. Hindi na dumaan sa laman, dumaan agad sa buto.
Sobrahan sa gym.
Uy, baka hindi tayo pasakay ni Panyero. Hindi oh. Nakisakay na nga lang eh.
Hindi.
Ng alipusta pa.
Joke lang yun, joke.
Hindi, tropa natin si Panyero eh. Parang napapansin ko, ako na lang ang kumakain dito ah. Tapos na kayo kumain? Ako na yung walang dala, ako pa yung nahuling kumain. Samantalin natin to, pagkakataon natin to. <laughs> Parang tinatamaan na ako ng hiya ah. <laughs> Wala na, dito na eh. Kasubuan na to eh. Panindigan na natin.
Ito pa, meron pa dito isa pang hot water.
Hmm.
Hmm. Sarap.
Hindi, yan. Iwan na yan. Oh.
Gusto mo ba ba ng ano, yung may mix na?
Sarap kasi oh. Mm-hmm. Kailangan natin yan.
Ito, iwan na lang to. Hot water lang to eh.
Para may laban tayo sa pagsagwan mamaya. Ay, tinakpan na. Kakain pa ako eh.
Ay, nung ano pala nung huli?
Saan mo?
Nakakaya, tinakpan na eh.
Ay, mahirap kasi kasi sa Edmonton, paiba-iba.
Saan mo? Kain ka pa, isama mo na yung hapunan mo, panghapunan.
Ang hirap humanap ng shop. Pero pag mataas na yung level nila, hindi na. Ito ano na siya eh.
To, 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 to.
Pag na-lifeguard na yan, o kaya coach.
Pansabaw. Samantalahin na natin to.
Kasi natapos na niya yung ano niya.
Tara, kunin natin yung kayak natin mga kainags, ano? Sa sakin ni Panyerong Bulakenyo. Yan, ibon, no? Kita niyo naman, ganda ng ulap natin, ano? Ah, panalo. Oh, salamat. Henry Boy, Panyero, Carson.
Oy.
Maraming salamat sa inyo, ha. Sa pag-aaruga nyo sa akin. <laughs> Baka mawili ako niya, masanay ako. Eh, ako pa naman.
Unang kayak namin ngayong taon na to.
Okay na yung dalawa, oh. Lulusong na. So, lulusong na rin tayo, no? Mga kainags. Ano pa niya? Sunod ka na lang? O, sunod ka na lang, ha? So, dito tayo. Yun, buti na lang kakroks tayo. Naku, malamig-lamig pa yung tubig. Tayong konti. Yeah. <laughs> Let's go, let's go, let's go. Yun, ako, tama-tama, no? Hindi, hindi ganun kalakas ang alon, mga kainags. Saktong-sakto lang. Panalong-panalo, walang katalo-talo. Saka na tayo sumampa rito ngayon. Yan! Alright! Naku po, Panginoon! <laughs> Ay, Panginoon. Salamat po. Kunin natin sagwa natin dito at tayo'y kayurin natin dyan para masumulong na tayo. Yan! Yan! Ay, yung dalawa. Nandun na yung dalawa, oh. Tara, sundan muna natin yung dalawa. Puntahan uli natin yun, mga kainags, ano? Yun, yung island na yun. Sama natin doon sila Carlson. Ano, Henry Boy? Makapagkayak uli tayo, no? Sarap, no? Bira.
Unang kayak namin.
Yan, si Carlson. Ano, Carlson, ang feeling?
First time eh.
First time, no?
Bago, bago kayak eh.
Nagliliwaliw. Ano yung pakiramdam sa gitna ng laot, ng lake? Nako. So, dito na tayo, mga kainags, ano? Nako, tanggalin natin salamin natin para makita niyo yung beautiful eyes ni Inags. Yun. Ating katabi, oh. Nako pa, Panginoon. Si Panyero andun pa sa dulo. Baka hindi pa masyadong nag-ano eh. Nagpupunta rito. Tinatansya muna.
Oh, di ba mga kainags, ang ganda, no? Yun! Ah, sarap ng init ng araw. Ang bihira. Saktong-sakto. <laughs> Nakakatuwa. So tara, sundan natin yung mga kolokoy na yon. Let's go, let's go. Andito na tayo sa gitna ng ano mga kainags, ano, ng lake, no? Ayun tayo kung saan tayo nanggaling, ano. Tapos sa uh, yung alon, saktong-sakto lang, panalo. Ayos na ayos, ano, first timer. Enjoy na enjoy, ah. Ay, parang bata, ah. Baka tatalo na, baka tumalon ka sobrang kasil kagalakan mo. Punta tayo doon, Carlson, ah. Puntahan natin yon. So, andito na tayo mga kainags, ano? Ano, panyero? Ay, panyerong Carlson. Anong pakiramdam? Andito na tayo sa pinuntahan natin, no? Parang kailan lang, nandun tayo, no? Andun tayo. Yan. So, nandito na tayo, no, mga kainags, ano? Nako po, ang ganda ng ating uh, views, oh. Naka, kita nyo naman. Ahu! Ahu! Yun. So, ilang beses na tayo pumupunta rito. Taon-taon kasi pumupunta tayo dito, taon-taon. Ayun, kita nyo, wina-welcome na tayo na, no? Ayun, oh, wina-welcome na tayo. Oh. Tara, pasok tayo dito, pasok tayo. Ay, kaya yan, ako hirap lang tumayo, ano? Aray ko po. <laughs> Uh, welcome aboard, Mister Carlson Manalo. Welcome sa island ko, Island Inags. <laughs> Hilahin muna natin, hilahin mo. Baka tangayin ng ano yan, ng, ng alon. Lalagay natin dito. Uh.
Boat? Ay, yung ano?
Ha?
Kaysa yung Mariner.
Yan. Oo. Yan.
Ganito.
Ayos. So tamang-tama yung mga mga damo hindi pa ganun kalago. Pwede pa tayong lumusot kung saan saan. Ayan yung tropa si Henry Navarro nagliliwaliw pa. Uh. Ah, meron na rin pala nagsiga rito, no? Meron nagsisiga rito eh, no? Hmm, pwede, pwede. Pero kaya lang nakakatakot kasi baka ano eh. Baka magkaroon ng wildfire kasi malakas ang hangin, ano? Pero siguro may time lang na pwede. Siguro nung nakarang spring yung may snow-snow pa, pwede pa. Pero ngayon kasi mga damo tuyo na kasi mga damo eh, no? Baka matalsikan ng mga apoy, magkaroon ng wildfire. Kakatapos lang kasi ng wildfire rito, nagkaroon ng wildfire uli rito sa Alberta, Canada, mga kainags, ano?
Doon yung doon tayo sa dati.
Yun, yung isa natin kasama nandun pa, nagliliwaliw, oh.
Pwede yun sa S P D mo.
Saktong-sakto mga kainags, no? Sabi ko nga sa inyo, hindi pa ganun lumalago yung mga ano eh. Yung mga damo, no? Oh, pwede pwede pa tayong mag-aakyat doon, no? Dito tayo, akyat tayo rito, tingnan natin dito. Sarap maglakad, oh, grabe.
Ma, na, mahawan, mahawan, no? Ayan, tabi-tabi lang po. Namamasyal lang po. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Ayan, totoo. May, ano to, itlog? Ah, ito, itlog ng ano to? Itlog to, oh, kakapisa lang, oh. Ah, itlog ng ano to, ng siguro ng ano, ng mga pato, patong malalaki. Patong malalaki, kakapisa lang, oh. Hindi kakapisa siguro, mat, ano na, napisa na to, matagal na. Ito, tapos yan yung mga balahibo nila, no? Ah, ito nga yung patong nakita natin kanina. Mga ganitong balahibo nila, oh. Tapos ganito pala kalaki itlog ng mga yon, no? Ayan, oh. Ah, sarap. Grabe, ang sarap dito. Ah, alam niyo naman, pag, pagka ganitong spring summer na, mga kainis, talaga ito yung hina, hinahabol natin, ito yung hinahanap natin. Yung mga ganitong klaseng adventure, no? Nako. Hindi man natin magagawa to pag winter. <laughs> Malamig. Ayan, dito tayo. Akyat tayo dito. Oh, medyo paslan to eh. Yung aking uh, paa, ayan oh. Yan, dito tayo. Uh, nako. Kasi pagka malalago na yung mga hala, yung mga damo nito, mahirap nang makaakyat sa ganito. Hindi ka na mag-i-enjoy. Talagang hindi ka na makaakyat kasi matataas na yung mga damo. Kaya saktong-sakto yung, yung panahon na to. Saktong-sakto May. Akyat muna tayo rito. Naku, buti matibay-tibay pang tuhod natin, ano? Yan, ito, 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 ito. Ito may trail dito eh. May trail, no? Yan. Ah. Ito, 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 dito tayo. Uh. Yan. Oh, wow. Grabe, ang ganda rito, mga kainags, oh. Panalo. Yung tropa natin, nandun sila. Oh, grabe. Pwede magtayo ng ano rito, ng tulugan, ano, yung ng ano, ng tent. Tapos magpapalipas tayo ng ano, ng alam mo yung mag, mag-overnight tayo rito. Maglagay tayo ng tent overnight, tapos magluluto. Yung parang so, ano talaga yung survival adventure, no? Sarap nung ganun. Kaya lang siyempre medyo nakakatakot sa gabi, wala, <laughs> madilim. Tapos siyempre nasa isang island tayo. Marami mga, baka mga may mga wild animals dito eh, no? Pero maganda ngayon yung adventure, no? Thrill. Tabi-tabi lang po. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Yan. Pero tingnan nyo, ang ganda, grabe. Tingnan yung paligid, oh. Wow. Mahawan. Subukan natin umakyat doon sa ano, sa tuktok. Ganda sana wala. <laughs> Baka may mag-cross na naman sa ating ano, no? Yung wolf. 'Di ba last year, naalala niyo yung last year? Doon sa mga nakapanood last year, ano? Pumunta ako dito mag-isa lang, solo. Yung kasama natin, ang ginagawa ng kasama natin. Oh. Anong ginagawa mo diyan? Ha?
Gagamba.
Gagamba? Bira.
Ito natin yung gagamba ng Canada.
<laughs> <laughs> Ay, dito tayo. Ganda talaga ng ano, ng spring. Ito, mga August, nako. Yan mga maliliit na damo na yan. August yan, hanggang dito na yan. Hindi na tayo makakapunta rito. Kaya habang hindi pa matataas yung mga halaman na yan, eh, tamang-tama. Libutin na natin to mga kainags, ano? Oh. Wow. Grabe, saya-saya ko talaga pag nakakita ko ng ganito. Tsaka yung mahuni ng ibon. Ayun yung mga pato, nandun oh. Tabi-tabi po. Ah, dito pala nakapwesto yung mga ano, mga pato. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Wow. Grabe, sarap sa tenga, no? Oh, wow. Uh, ayun, ayun. Mga pato. Ayun na, mga pato, ayun oh. Grabe yung mga lamok dito. Ang lalaki. Ay, kakapatay ko lang sa lamok. Oh. Oh. Panalo. Wow. Ganda. Ay, mga kasama natin nandun. Ay, uh. Salamat po Panginoon. At dumating ang time na ganito uli. Tabi-tabi lang po, tabi-tabi po. Whew. Wow. Ah. Ah. Ay, ayun oh. May mga sisiw oh. Mga sisiw, ayan oh. Ah, mga inakay. Mga inakay ng pato. Naku, alis tayo rito. Alis tayo rito mga kainis. Sa bulabog natin, ano? Yung mga inakay, ayan oh. Hello. Alis tayo rito mga kainags. Kasi yung mga pato, may mga itlog nga pala sila rito. Wag, alis tayo rito, pabayaan natin sila. Ayan oh. Kasi na yung mga nanay niya, nag-aalala yung mga nanay niyan eh. Pero lumalapit sa atin, ano. Ayan oh. Hello. Alis tayo rito. Huwag natin sila bulabugin. Dito tayo. Kasi mga nanay niya, syempre, hindi sanay na may mga tao rito sa lugar na to. Grabe no. Parang kang, parang kang nasa paraiso. Paraiso. Na wala kang, na, nasa malayo kang ano, na malayo kang syudad, ano. Malayong kabihasnan. Nasa isolated area ka. Naririnig mo lang yung mga huni ng ibon. Mga pato nakikita mo sa tabi mo lang. Panalo. So marami pa tayong pupuntahan mga kainags, ano? Pupunta pa tayo sa mga lugar-lugar doon.
Baka may mga itlog din dito, matapakan natin ah. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Ay, ito, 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 ito. Ito yung ginagawang ano eh. Ito yung ginagawang winter jacket mga kainags oh. Alam ko mahal to eh. Alam ko mahal to yan oh. Oh, ito yung mga ginagawang nilalagay sa ano sa sa ano sa mga winter jacket natin oh. Yan yung mga balahibo ng ano. Yan oh. Oh, yan oh, yan oh. Tsaka ito rin yung ginagawang pugad nila, pugad ano. Ayan oh, tingnan niyo, ayan oh. Ilalagay sa yung mga jacket para panlaban sa lamig. Yan yun eh. Dami rito. O, di ba? Yun yung mga ano, goose. Di ba yung Canada Goose na jacket, yung brand na Canada Goose, di ba? Alam niyo yun? Ito yun. Ito yung nilalagay nila. Ganito yun, oh. Binabala, binabalahibuhan nila yung mga Canada Goose. Tapos ito ilalagay sa winter jacket. Kaya mahal-mahal yung Canada Goose kasi talagang balahibo ng mga goose, mga geese. Yun yung nilalagay. Ayan, oh. Nakakatuwa. Parang gusto kong pumunta roon, ah. Punta tayo. Teka muna. Meron nga pala akong radyo. Dapat pala binigay ko sa kanila yung isang radyo natin, oh. Naiwanan ko na doon sa bag natin, eh. Pero teka muna, sandali lang mga kainags, ha. Meron pang itlog dito, yan, oh. Apat na piraso, no. Tara, alis na tayo. Baba na tayo rito. Tingin-tingnan natin doon sa kabila. Yan. Nako, delikado rito. Dapat matibay ang tuhod mo rito. Kasi kung hindi eh, bubaligtad ka dyan, no? Eh, parang meron pang itlog na nakita ko doon, ah. Meron pa isa roon, no? Ito na ko, baka delikado to. Meron pa ako nakita itlog dito, eh. Tingin-tingin, baka may matapakan tayo mga itlog. Ay, ito, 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 itlog nga, mga kainags. Ayan, oh. Ayan, oh. Tayo dito. Dito tayo. Ayan, oh. Ilan to? Ang daming itlog, oh. Lima. Ayan, oh. one, two, three, four, five. Ah, nililimliman. Tara, alis na tayo dito. <sighs> Uh. Champion, champion. Meron pang ano rito, no? Bote. Ito yung kabilang island, oh. Naku, sarap talaga maglakad, oh. Walang kahassle-hassle. Walang mga nakaharang. So, doon tayo galing sa kabila, mga kainags, ano? So, ito naman yung kabilang island. Dito tayo. Yan. Oh.
Uy, ayun, merong nangingitlog mga kainags, ano? Merong nangingitlog na pato. Yan. So sabi ko kila Panyero, pag meron sila nakitang patong ganyan, nangingitlog, ayan ang pato yan eh. Yan oh. Sabi ko kila Carlson Manalo, kila Henry, sabi ko pag meron kayo nakitang ganyan, lumayo na tayo kasi nai-stress yung mga yan. Dito tayo. Naglilimlim yung mga yan eh. Yan. Hop. Yan, dito tayo. Wow, beautiful. Grabe, ang sarap tumambay dito. Ah, what a beautiful place. <laughs> Paradise. Wow, grabe. Whew. Wala kang radyo ko eh. Radyo ko sila Panyero. Teka muna, may may konti. Wow, grabe, ang ganda rito. Oh my gulay. Wow. Ganda. Whew. Ah, sarap maglakad-lakad. Ah. Nakatakas tayo sa realidad na buhay sa syudad. Yan. <laughs> Parang tayo sa Pilipinas. Yun, naku, laking pato. Malamang may pugad din dyan, ano? Tingnan natin. Nako. Nabala natin yung mga ibon dito, ah. Yun po, oh. Papahinga sila rito, eh. Pero ganun talaga mga kainags kasi namamasyal lang naman tayo rito eh. Daming ibon. Andun banda, ano yun, oh. Andun, oh. Yun, oh. Yun. Ah. Henry Boy, Henry Boy.
Oh.
Nasaan kayo? <laughs> Alam ko na sa Elk Island kayo. Andito ako sa ano, andito kayo sa kabila, punta kayong ganda rito.
Sige, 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 sige.
Punta lang tayo rito. Nakakatuwa yung mga huni ng ibon, no? Grabe, oh. Nakakatuwa. Krok, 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 krok. Mukhang nag-i-enjoy din yung mga tropa natin sa kabilang ibayo, ah. Ito lang tayo, punta rito. Mukhang nag-i-enjoy sila doon, ah. Tara, adventure tayo rito. Ay, nako po. Ito yung mga gustong gusto ko, namimiss ko yung naglalakad sa mga ganitong ganito sa tabing dagat. Tabing mga tubig, uh, tubig, uh, lake, ganyan. Uh. Nakakatuwa. Ay, salamat. Naranasan natin muli. <laughs>